Hello guys! Hello mga katipid tips! So ngayon, nasa daan kami on the way. So napakainit po ng panahon. Ngayon, pupunta po kami ng San Pablo. Kasama ko si Habi, tapos yung kapatid ko po kasama doon, nasa likod, pamangkin ko. Pupunta tayo ng San Pablo kasi may project tayong gagawin doon. Siguro sa mga next video, share namin sa inyo kung ano yon. Basta pangkabuhayan yon. Kaya sumasaglit kami doon. So ayan, medyo tinanghali na tayo, talagang tirik na tirik ang araw. Kasi syempre, bago tayo umalis, pinirefer muna natin sa bahay. Syempre, may baby tayo, nagpump tayo ng gatas bago umalis. So ayan, ito na nga, nandito na kami sa daan. So sinabi ko kay Habi, dadaanan na din naman namin yung Calauan na napanood natin, na nagte-trending nung nakakaraan na mga pares. So sa Calauan, ang paresan ay yung kay Rosmar. Ano?
Ha?
Rosmar Mansion?
Rose?
Oo, <laughs> Rosmar.
Rose?
Rosmar kay Ma'am Rosmar Mansion Restaurant Bar. Basta resto bar.
Resto bar.
So yung kanyang pares, 100 pesos. So hindi natin alam kung ano yung mga laman-laman ng 100 pesos. Only rice yata po yon. Tapos may kasama na ding drink. So gusto kong matry yon.
Nagte-trending kasi ngayon. So, <laughs> curious lang kami mga Marites.
Oo. <laughs> Mga sige.
Titingnan lang namin kasi papunta na rin naman kami doon.
Okay, so yan. Mga marites daw. So, ngayon, dahil Calauan na din naman yung daan namin, hahanapin na din namin yung kay Ma'am Rosmar na restaurant. So, itatry natin yung kanyang pares. So, diba?
Sasama na rin namin kayo sa aming pagmamarites.
Share ko sa inyo kung saan.
<laughs>
Share ko sa inyo yung mga daan-daan na dadaanan kapag, so kami ay galing Calamba. Kami ay nasa, ano na, Los Baños na, Los Baños Junction.
Los Baños Junction.
Ayan. Malalaman nyo pag nandito na kayo kasi, ayan, UP Los Baños.
UP. Ito, papunta ng Bae, Santa Cruz, o kung pa San Pablo ba, diretso.
Yes. Tapos, nasa stoplight tayo kaya tayo nakatigil. Okay, Madam Rosmar, baka naman.
<laughs> Dito.
<laughs> Nasaan?
Ha? Iharap mo.
Bakit?
Paharap.
Bakit?
Paharap ka. Sabihin mo, Madam Rosmar, baka naman.
Hindi ka naman magsalita. Walang gasolina eh.
<laughs> Ano, Madam Rosmar, baka naman. Ah? <laughs> Kasi lumampas yung pinagpapagasolinahan namin dito mura.
<laughs>
Sabi niya wala pa daw. Eh lumampas na kami tuloy.
Ah, may gasolina.
So nasa Calauan na tayo ngayon. Malapit na tayo kay Madam Rosmar. Dad, naligo ka na?
Bakit tayo?
<laughs> Hindi. Kasi kapag kumain ka daw doon ng pares, pwede kang mag-swimming. May baon ka damit?
Wala.
Wala. <laughs>
<laughs> Kakain ka lang, libre swimming.
Oo, libre.
Oh, paano pag tinubo doon?
Ah? Tingnan natin. Siyempre, nakadepende din yung siguro, di ba? Kung gaano kadami yung iserserve sa yung pagkain. Ang ganda ng bundok. Tingnan nyo. Wow, di ba? So, don't worry, Daddy. Pinagdala kitang damit. Paliliguin kita doon. <laughs> Dito na po tayo ngayon sa... Ayan, narinig nyo ba sabi ni Waze? Turn left. Ayan yung pinya, oh. Pag nasa Calauan kayo, ang palatandaan nyo, ayan, yung malaking pinya. Magta-turn left tayo. Kapag turn right, papunta yan sa Camp Silva. Yun, yung diretso na yan. So, turn left daw tayo. Saan dyan?
Tapos, pagdating natin doon, sarado.
Ay, hindi ah, bukas. Pinanood ko siya kagabi. Tiningnan ko yung page mismo. Ganda, oh, wow! Yan, diyan ko gustong tumira. Uy, palay.
Parang painting lang.
Puro pinya, oh. Nakikita ko yung pinya, oh. Nasa bundok. Dito hindi nawawala ng pinya sa Calauan, oh. Kaya palamig dito, pinya, bineblender nila. Tapos malamig na malamig. Na fresh.
Wow.
Kasi nga, talagang purong pinya. Tapos halagang 10 pesos lang. Laki ng baso.
In 300 meters.
300 meters na lang.
Ito na nga, nandito na tayo. Tinakbo natin ng ano, kulang-kulang 5 minutes. Galing dun sa malaking pinya.
Ito naman <laughs> pinaparadaan natin, oh. Tapat na tapat na tapat tayo.
Oh, yeah. Yan. Parang hindi naman problema yung parking dito kasi napakaluwag naman ng kalsada. Yan! Rosmar Pares Overload sa halagang 100 pesos. Lechong kawali, chicharong bulaklak, R Mansion Resort and Resto Bar. Diyan na kami. Ay, tara na! Pares na tayo! <laughs> Ay, may dala ba kayong damit? May dala kayong damit?
Wala kaming dalang damit. Wala kayong sinabi.
Hoy, libre swimming to! Libre swimming! Tara, tara, let's go, let's go. Madam Rosmar, gusto mong pulburon? Mura lang to. Benta ko sa'yo to. Ito yung papasok. Tapos hindi din kayo mamroblema doon sa parking kasi ang lawak ng parking niya. Sa labas kami nagparking, akala namin wala dito sa loob. Ayan. Wow. Diba? Ayun yung bundok yung nakikita ko kanina. Oh, ang init.
Ayun, si Rosmar, ayun ba yun?
Oo, ayun si Rosmar. Si Madam Rosmar. Ayun yung sasakyan nila, pan-deliver siguro nung ano nila. Oh, ang init. Eh. Oh, sabi ko sa inyo, pwede mag-swimming eh. <laughs>
Sarap magbabad dun sa ano eh.
Malalaman nyo pag nandito na kayo. Kasi yung music ni Ma'am Rosmar. <laughs> Ano ba yung tugtog yun?
Rosmar lang malakas.
Yan, Rosmar lang ang malakas. Ayun oh. Ayun yung pool nila. Pool ng mga isda. <laughs> Tapos dun yung orderan. So, order muna kami. Easy brand.
Oo, oh, easy brand nga ang ano nila.
Ganda ng isda. Order pala muna. <laughs> Chicken.
Pambarya lang po ah.
Ay.
Wala po kasi akong susukli eh. Ano yan? Soft drinks pa rin yung kasama ng pares? Po? May soft drinks pa rin. Unlimited na lang po, ma'am. Wala na po soft drinks. Ah, wala na.
Okay.
15 po ang soft drinks. 15?
Kapag juice, juice na ang kasama ng pares. Okay, tapos only juice yon.
Apo.
Tapos only rice. Okay.
Only sabaw din po.
Only sabaw. Yung chicken po ninyo?
125 po. May rice yun?
125. Chicken lang. Ano yun?
Ganon din po.
Only din?
Only din po. Ah, only din.
Ah, okay.
Lahat po yan, only.
Okay, pati sisig.
Yes po.
Okay.
Thank you. Ito yung sabaw ng pares nyo? Ah, ano pares? Ah, okay.
Wow.
Tamang-tama po yan ngayong summer, no? <laughs> Ah, diba?
Wow!
Yan o, sabaw ni Kuya. Yummy! Yes. Yan yung ngayon pang summer. Ay, kukuha kami ng juice. Wait lang. <laughs> Pala yung kuha na nung juice. Only juice. Saan? Lasang berry. Tara.
Wow. Yummy!
Yung pares nila ay may siling green. Ay, nasan ba yun? Naduduling ako kasi hawak ko yung ano. Yan. May siling green, tapos ito yung laman. Madami yung laman, in fairness. Tikman natin. Pwede na. Ang tapang nung ano, siling green. Oh, lasang-lasa mo yung siling green dito. Pero kung halimbawa ano, pwede na rin. Matikman natin.
Sa presyo 100.
Tikman na din natin yung karne niya. Isama na din natin sa kanin. Kaya lang hindi kami nakakuha ng chili oil. Ay, nasa ba? Ayan. Subo natin. Ba't nyo pinipicturan?
Pang-send po sa page ni Ma'am Rosmar.
Kuya, maganda sa personal si Madam Rosmar.
Oo, maganda po.
Maganda?
Wow.
<laughs> <laughs> Kailan pupunta, kuya?
Nahuli kayo, nandito siya kahapon.
Ah, sayang. Sesend daw yan kay Ma'am Rosmar.
One.
Titikman ko na uli. Kasi basta ko na lang nilunok yung kanina eh. Dumating kasi si kuya. <laughs> Oh, Neg. Oh, anong lasa?
Masarap.
Go. Ano masarap? Di mo pa nasusubo.
Alin yung pares na anong lasa, oh, ayan.
Oh. <laughs> Hindi ka kumuha ng chili oil.
Masarap, malutong.
Malutong. Kinuha mo yung malutong sa akin yun eh. <laughs> Subo. Oh, para sa inyo to mga katipid tips. Subo. Masarap. Pwede na. So, dun sa presyo na 100 pesos, para sa akin sulit na sulit na siya. Tapos yung lasa niya, okay din. Hindi man siya ganun ka-perfect, pero okay na siya. Masarap na. Alam ko na ang kulang, Neg. Chili oil. Kuha kang chili oil. Chili oil lang. Tapos ito yung ano nila, yung juice nila. Bali Easy Brand yan. Hello, Easy Brand.
Hello.
Pero yung flavor nito, ito only na ha. Only juice. Tinanggal na daw yung only drinks. Meron to, pero bukod na yung bayad niyan. Ayun yung kuha na nung drinks. Yun. Uy, sino yan? <laughs> Si Avenger.
Avengers.
<laughs> Nandito din si Avenger. Grabe ka, Rosmar. Dinadayo ka na ng Avenger dito. So, ngayon mainit ang panahon, dito na tayo tumambay, only juice. <laughs> Ito yung chicken nila. So, titikman ko lang.
Wow.
Madilim lang. Masarap yung chicken.
Tapos, ito yung sauce.
Yummy!
Ito. Yung sausawan, lasang bawang. Sarap. Masarap yung chicken. Tapos, lalo pa siyang sumarap kasi bagong luto. Tapos, yung gravy. Gravy nila masarap din. Sarap.
Ubusin lang namin itong kinakain namin. So yung pares ni Madam Rosmar, okay na okay siya. Masarap. Saktong-sakto yung lasa ng sabaw. Hindi ganong maalat, hindi ganong ka-flavorful. So, gano'n naman talaga dapat sa pares kasi tayo yung maglalagay ng flavor doon, di ba? Kumbaga tayo yung magtatama ng gusto natin sa panlasa natin. Na kapag sobrang malasa, di ba, hindi na natin malalagyan ng kung ano-ano kasi sobrang malasa na. So ito, yung sakto lang. Sakto yung sarap. Yung karne niya, malutong yung pinakantaba, tapos malambot. Malambot yung pinakang laman. So nasabi ko na sa inyo, approve ang paresan ni Madam Rosmar.
Halimbawa, isang buong pamilya kayo, isang truck. Ito kayo kumain. <laughs> Mura-mura lang.
Unli. Tapos malakas pa kumain.
Isang jeep kayo. Hindi ka matatakot mag-trip. Bumili ng sarili.
Ayan o, ang dami pa nagdadatingan. Lahat ng sulok ko, merong kumakain. Parang lahat ng pwedeng pag-upuan, <laughs> merong mga nakaupo. Sa likod namin. Tapos sa gilid namin. Yan, ang dami. Tapos yung kumakain dito, tsura nila. Send daw kay Madam. Tapos ayan o, haba pa ng pila. Ayan.
Kain na kayo dito. Masarap. Tita, sa susunod ako kay
Doon ka sa likod sasakay. <laughs> Babata dyan sa unahan. <laughs>
Pag ako naligo daw, sa likod ako sasakay.
Ano sabihin, pagdating natin din, kung saan kayo galing, ba't kayo mga basa?
Nahulog kami sa tubigan. <laughs>
Tulong kami. Guys, nakahanap namin resort.
Madam, kaya nga, isang, ano lang siya, 100.
Resort.
May resort tayong pupuntahan, 100 lang may pagkain. <laughs>
100 per head eh.
Kahit kayo
Naka-swimming ka na.
At least nakaswimming ka na.
Magbe-birthday si Ate Miles, yung panganay. Magbe-birthday siya ng 16 years old.
Eh kung, ay nga pala,
Sasabihin ko, kaya kami umalis kasi naghanap kami ng resort para sa birthday niya. January 24.
Daming bisita kamo.
January, June.
Madaming bisita. Sasabihin ko agad sa kanya, pagdating doon, huwag ka nang magugulat, maghahay ka lang sa mga tao. <laughs> Ito yung patunay na masarap talaga yung chicken ni Madam Rosmar. Buto na lang talaga yung natira. Walang patawad. Kinain namin chicken, 125, only drinks. Drinks niya, eto. Tapos only rice. Tapos yun din, may gravy. Ayun. Pero yung sisig, may sisig din dito. Nakita nyo kanina. Ang dami. Pero hindi ko na itanong kung magkano yung sisig nila. Only din yun.
Konting-konti lang ang ano, konting-konti lang yung allowance mo.
Bili nga kami ice cream. Magkano ice cream dyan, kuya? Ha? Libre ah.
Ah, kaya may shuttle.
Ah, okay. Kala ko may bayad. Unli sa pagkain, unli swimming, unli ano pa?
Only ice cream.
Unli ice cream din. Ang galing. Talagang sulit sa 100 pesos. Sulit yung 100 pesos mo dito. Sulit na sulit. Yung kubo nila, ganun yung style. Ano daw dito? Bali, 44 ang tauhan. 22 sa umaga, 22 din sa gabi kasi dalawang shift. Umaabot sila ng
Sabihin mo na 500.
alas 3 ng umaga. Talaga ang dami daw tao dito. Tapos yun, ang babait din ng mga staff dito, mga nakangiti din.
500 10 to 5.
Dinarawing ko yung swimming na yan. Ngayon kukulay ako.
Sige nga, testing. Maya, umikot ka muna. Mababasa kayo para diretso uwi na tayo.
Ikot muna, tapos diretso uwi.
<laughs>
Wow.
Ito yung mansion ni Madam Rosmar. Ang laki.
Malaki-laki yung
Wow, grabe si Madam Rosmar. Ang laki ng pinapagawa niya dito, oh. Pwede rin kumain sa loob. Tignan mo lahat kasulok-sulukan merong kumakain. Dito, akyat!
Pwede nga.
Grabe, oh.
Pag ano, pinagalitan tayo, <laughs> si Kuya may ano.
Pinagalitan tayo, sasakalin natin.
<laughs> Pinapagawa pa si Madam Rosmar dito. Ang laki. Tapos ito yung mansion niya. Try natin, akyat tayo. Okay. Ito yung kainan sa taas. Ang laki.
Wow.
Yung pinapagawa nila. <laughs> Puro kalokohan kayo dyan. <laughs> Yan. Pag nandito sa taas, ito yung view. Yan, ayun yung mga kubo-kubo.
May biglang lumabas na tao eh. Apo.
Horror.
Lazada po.
Hoy, dito ka.
Oh no!
Ano ka ba?
Kaya kayo.
<laughs> Puro kalokohan. Ay, oh. Tataya. Ano to, mama? <laughs> Init. Liligo daw si Neg, yung pamangkin ko.
Malunod.
<laughs> <laughs>
Hoy, huwag niyo kaawahin si ate, ha?
Oh, naglangoy nga, ante.
Oh no!
<laughs> Ay, una na kami, Neg.
Uwi na tayo.
<laughs> Kuya, ano pinunta nyo dito? Pares o swimming? Pares. Parehas. <laughs> Oo, sulit.
Oo nga, para ano bata.
Ha? Ah, taga dito. Ayaw mag-swimming. Neg, tara na.
Tara na.
Ah, tara na. Uuwi ka ngayon ng basa. Ano, kamusta?
Masarap.
Anong lasa ng tubig?
Tubig.
<laughs> Hello, kuya. Oh, babait dito.
Babalik.
Mabalik. Bye!
Bye, kuya. Thank you.
<laughs>
Halatang babalik. Lang yung swimming.
Lasang ano, lasang babalik yung pares, ano?
Opo, kuya.
Oo.
Pati yung pool, lasang babalik.
Diretso na kami ngayon na San Pablo. So, ayan, doon tayo galing. Doon tayo galing. Ito na yung padiretso pa San Pablo. Ang dami pinya, oh.
Bababa ng pinya.
Saan?
Kwenta ang pinya.
Grabe, oh. Dito sa Calauan, di talaga maubos. Hindi naubusan ng ano, pinya.
Kwenta, 70.
Yan, oh. Yan, oh, puro palamig dito, eh, pinya. Ano masasabi mo, Dad, dun sa pares ni Madam?
Sarap. Sarap siya.
Pero yung pares, ano po yun ah, pares pork, hindi siya beef. Wala silang beef. Pork yung kanila. Tapos, yun, yung chicken.
Yung chicken, masarap.
Tapos yung sisig nila, hindi namin na-try yung sisig kasi busog na din naman kami. Kaya hindi na namin na-try, pero soon, kaya pwede naman bumalik ulit, sisig naman yung kakainin namin.
Pero ano kasi, simula nung hindi na ako naninigarilyo, lahat na kinakain ko masarap.
Sarap na sarap.
Nung naninigarilyo ako, maselan ako. Kaya ako ganahan sa pagkain. Eh, pero na lang ako masarap na masarap.
Kami ng ano, punta na kami ng San Pablo.
Ahon tayo ng bundok.
Bye-bye! Paahon na ng bundok.
Sabi ko, sa kabila niyang bundok na yan.
Yan, doon kami pupunta. Doon na San Pablo.